First World War. Madalas din natin marinig ito bilang ang dakilang digmaan o digmaang tatapos sa lahat ng digmaan o sa isang bala na kumitil ng libo-libong buhay. Nagsimula ito matapos ang pagpaslang kay Archduke Franz Ferdinand ng Austria noong Hunyo 28 taong 1914 dahil sa sistemang alyansa. Nadamay ang mga bansa at nauwi ito sa isang pandigmaang labanan na tumagal ng 4 na taon, 3 buwan at 2 linggo. Sa digmaang ito ay tinatayang mahigit 70 milyong sundalo ang naging bahagi ng digmaan mula sa iba't ibang bansa. Tinatayang 16 na milyon naman ang namatay at mahigit 20 milyon naman ang nasugatan, at hindi pa nga dyan kasama ang mga naapektuhan katulad ng gutom at sakit kahit tapos na ang digmaan. Pero paano kung hindi ito nangyari? Meron pa kayang ikalawang digmaang pandaigdig? Ano kaya ang naging itsura ng ating mundo ngayon katulad ng ekonomiya, teknolohiya at gobyerno? Halina't sabay-sabay natin palawakin ang ating kaalaman at hubugin ang ating kakayahan. Kaya ngayon ay atin nang alamin. Bago ang World War I, maraming bansa sa Europa at Asia ang nasa ilalim pa rin ng malalakas na imperyo. Ano nga ba itong mga imperyo na ito? At ang una sa ating listahan, ang Austro-Hungarian Empire. Sakop ang kasalukuyang Austria, Hungary, Czech Republic, Slovakia at iba pang bahagi ng Europa. Pangalawa naman, ang Ottoman Empire. Naghahari sa karamihan ng Middle East, kabilang ang Turkey, Syria, Iraq at Palestine. Pangatlo naman, ang German Empire. Isang makapangyarihang bansa na may malakas na militar at ekonomiya, at hindi magpapahuli ang Russian Empire. Ang bansa nga nila ay may pinakamalawak na teritoryo sa buong mundo. Ngunit sa panahon na iyon ay mahina ang kanilang ekonomiya. Kaya kung walang World War I, baka hanggang ngayon ay hindi pa rin independe ang Hungary, Czech Republic, Slovakia at Poland dahil nananatili pa rin ang Austro-Hungarian Empire. At ganun din sa Middle East, panigurado nananatili pa rin ang Ottoman Empire. Ibig sabihin, posibleng walang mga bansa katulad ng Iraq, Syria, Lebanon at Saudi Arabia sa kasalukuyang anyo nila. At panigurado, walang Russian Revolution noong 1917. Kaya baka hindi lumakas ang Soviet Union at komunismo sa buong mundo.
Dass ich anständig
Ang World War I ay dahilan kung bakit lumitaw ang Treaty of Versailles, isang kasunduang nagpataw ng mabigat na parusa sa Germany. Dahil dito, lumakas ang galit ng mga Aleman na nagbigay daan sa pag-angat ni Adolf Hitler at Nazi Party na nauwi sa ikalawang digmaang pandaigdig. Kaya kung walang World War I, posibleng hindi lumakas si Hitler, kaya maaaring walang Holocaust at malawak na genocide. Pero posibleng magkaroon pa rin ng malaking digmaan dahil sa tensyon na pagitan ng mga imperyo, lalo na sa pagitan ng Germany, Russia at Britain. Kaya maaari pa rin maganap ang isang bersyon ng World War II, pero mas maaga, baka 1920s or 1930s pa lang sumabog na ang labanan. Ang World War I, sobrang mahal ng ginugol ng mga bansa sa kanilang mga armas, sundalo at giyera dahil dito. Nagkaroon ng Great Depression taong 1929. Kaya kailangan nilang muli itayo ang mga lungsod at industriya para lumago ang kanilang ekonomiya. Kaya kung walang World War I, mas mabilis sana ang paglago ng ekonomiya ng Europe dahil hindi ito nawasak ng digmaan. Panigurado, posibleng mas maging maagang maging superpower ang Germany o Austria sa halip na Estados Unidos, at hindi rin sana lumala ang Great Depression na nagdulot ng malawakang kahirapan sa buong mundo. Sa giyera na naganap, maraming mahalagang imbensyon ang ginawa noong World War I dahil sa pangangailangan sa labanan, katulad ng tangke. Unang ginamit ng Britain upang makalusob sa trenches ng kalaban. Military airplanes naman, ginamit sa aerial combat at pagsisiyasat. Sa antibiotics at modern medicine, dahil sa dami ng sugatang sundalo, napaunlad ang surgery at gamot. Kaya kung walang World War I, posibleng mas mabagal ang military tech. Pero mas mabilis ang pag-unlad ng civilian innovation katulad ng renewable energy, at mas pinaganda sana ang infrastruktura at transportasyon imbes na armas at digmaan. Dahil sa World War I, maraming bagong bansa ang nabuo. Kung hindi ito nangyari, baka wala ang Poland, Slovakia at iba pang bansa na galing sa lumang imperyo. Baka hindi rin naghati-hati ang Middle East at naging isang malaking bansa pa rin ang Ottoman Empire.
At panigurado, iba ang balanse ng kapangyarihan. Baka ang Germany at Austria ang pinakamalakas na bansa sa halip na USA at China. Bago ang World War I, karamihan sa mundo ay pinamumunuan ng hari at emperador. Dahil sa World War I, bumagsak ang maraming monarkiya at pinalitan ng demokratikong gobyerno. Lumakas ang komunismo, lalo na sa Russia at China, at dumami ang independent nation sa buong mundo. Kaya kung walang World War I, posibleng mas marami ang monarkiya at mas kaunti ang demokrasya. Baka wala rin ang Cold War dahil hindi lumakas ang komunismo sa Russia at China, at ang bansang tulad ng Japan, UK at Germany ay maaaring pinamumunuan pa rin ng mga hari at emperador. Kung walang World War I, mas mabilis ang economic growth, mas matatag ang imperyo, mas kaunti ang global conflict sa unang bahagi ng 19th century, mas maaga ang pag-unlad ng non-military technology, pero posibleng mas mabagal ang pagkalat ng demokrasya, mas matagal bago lumaganap ang modern medicine, at posible rin may ibang global conflict na mangyari kahit hindi mangyari ang World War I at World War II. Sa huli, ibang-iba ang mundo natin ngayon kung hindi nangyari ang unang digmaang pandaigdig, at hindi natin alam kung mas maganda ba ito o mas magulo ang magiging kapalit. Ikaw, ano sa tingin mo? Mabuti ba ito o masama? O mas mabuti na nga lang ganito tayo? Pero kung may naisip ka dyan na paano kung, comment mo naman sa baba.